Hello mga kasuloban, nanaput ko karon sa Orkuta City. Unyan nagkaun ko sa kung favor it na samosa, it's an Indian cuisine manga unta. so ni Dayo yun may from Osamis na nagin sa Orkia City yun yak kana siya tapad na ng Robinson kanang City Hall at bang anak dagan kayo mapagkauna nga maka food trip yun ka kanang yung malibat imo mata mo taas yung sugar mo taas imo high blood yun mga lami ano mga pagkaon mga dry test tanan so dira makita kita ni mo kung mga kana kana kina kina kana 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 Ana, ang kana. Kana si sir, Indian, Indian national na siya niya. Gahin mo siya sa mosa niya. Kana pito makita gini mga limpyo, ana niya. Humot na kayo, wal galuto pa lang, ana. So sa akong mga tiyan, o ang nga na una kuhuna, lamina ikaw, lamina ilaman kay kabalo ba, gini mo nga suraban ba, gini si Tito Awa, awa, gabukal-bukal na lamik na kay ihilam sa mantika bitaw. Kigutom na dyan ko, na Kay homework, yung kay kung dool doon ka. Mmm, mauna siya, oh. Taste of India. Anak, yung, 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 narin, narin. Kaya, yeah, mauna. Excited ako makaon. Labi na, na. kanailang sauce. Grabe na kalam. Mmm, Jesus lang na balog aso aso ini pa kayo na pero kay suraban man ta di ta mahadlok mapaso hala lamon lamon hanton bayo okon lang tawang naong ni Montito doon sa dako na kay mura nagbukag saon magyud e, ay lami magyud kay ikaon no ngano yuk na mm di ba sur so, pa unta ko imot ani kay gilami ko ang kakong an kay nga makilid-kilid na ani dagang mga guwapo mga cute taw sila na ko galantaw sila na kay cute ko silang pananaw or galantaw sila na ako kay mura kong dambuhala sa ilang pananaw Chade! By the way, din ako si KJ. Yung nga happy kay si KJ kay ang sauce, ang kalami, yung nga init, yung nga murag yung dog ka nasa Middle East nga taste, di ba? Try yun mo. Kay kabaluman mo nga dogay yung mabusog na nga ona na po ni Paris. So nag-order mi dira, sa tapad ni siya, gibatangan nila og oh. anak, gibatangan na ako na siya Og oh, garlic powder nga kanabang uh, sa fried garlic na eh, fried garlic ana dahil yun yung batangan na po na siya o ng chili sauce buot buot ko naghan kiko, kiko sa tinuod lang pagkaon ako ana sakit kaya ako toton online yung batangan pa na itong kaya ang gato ko nga daghang sagol la lamas lame so mao ka na kay di matang di matadali mabusok mukhaon na po tagbi Paris So, gisugdan ko tayo ni KJ o kaon. Ganahan kayo siya. Ako po, ganahan kay ko. Pero, nakainan ko nga di lang kung mo daw kay mga pagkaon nandiri sa oraketa, malipong ka tinuyok-tuyok. Kay dagang na malikya, mga lami. So, mag-andam-andam na ta sa itong kwarta para makakaon ta mau ka to after na Paris nang na bigla lako kay mamili pa mi apa mi mga kan si Nikki nang mi na i proven nga nay na puso dagan po nangaon pero dili jud ko kanang dili ko fan og kuan ba dili ko fan og proven murag ibatan talang katulod sa akong tibok kun nabuhi nga nakaon na, na. na ko ana dili kay nako siya bet pero lami siya ha? Pero dili na ko siya bet. So mauna, kanak lang yung kudira taas kaya yung line na lang. taon as lag line ka line na sila. Paingon anak pagkauna na. So kay wow naman kaya ko nga lang ala. Pero tingin ko ga ha. Tuna si Nikki nagkaunag mais. So nangani, ni Bidiri, aning mga palamig. So nag-order mo ang dalandan gipalitan ko ni KJ kay oh na kay si Tita Dawn sa so, kabalubi ang mga so, kay kong tubig juice soda you know no? so dalandan ang ki-order so nagtakos na si ate ah nagtakos na si ate oh na kayo so plok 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 higop tabi plok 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 di ba? So ah, nag-iapas na yun naman si Nikki kaya naibog mi ana yung sweet corn, sweet corn nga na cheese Unya, so nipalit mi kay tirang man ko, marites man ko, gilipot na ko si kuya gilantaw na ko giunsa yun sa pag prep ang iyang sweet corn ano giadaan ni kuya iyang sweet corn butan pa kung kasi kuya na si kuya good afternoon sir welcome sir butan kasi kuya so tinawa nato sa tinood lang first time pa na ako nakakaon na mukhaon kong mais nga pinirito ako ah, sana ginang nga mais linoto nga mais pero kanang ginanaab lang ibutang ang condensed cheese first time pa na nako, promise ako excited na yun ka ko yun cheese, kay gibudburan yun yung cheese kagang kang niki ng gipalit wala yung cheese so tilawan na to excited na kaya ko lemon lemon tito dance isang pagdesi mong babak lemon hmm lami siya promise lami siya ganahan ko lami ka siya pero sa mga si KJ ano mga dora ka ako ano tanahan feeling mo nga ako na yung angkot sa baso nga libre naman ang tako so mauna na happy na kayo mga mga bata pa cute cute po mi mga lalaki ka lang to na mga cute po daw kay mga baby boys mga kina kaon kaon mga unte so dagan ka yung tawag ko kay nimpyo ka kay na magsunod na mag nimpyo sila ate so mga na ang mga baby girls the triplets naka day off